Right mga kamungkil, yan. Ah, araw po ng Sabado, no? So bali pista ng Iligan mga kamungkil, lahat ng mga hardware is closed. And then hindi kami nakapag-stock ng buhangin. Kaya instead na magtrabaho sana ngayon mga kamungkil, eh napagdesisyonan namin na uh, maligo muna, no? And then parang relax na rin, no? Paminsan. So sulitin natin yung panahon nandito tayo sa Iligan. So bali nature pa rin yung pinuntahan namin mga kamungkil. Nandito kami sa isa pinakasikat na uh, pupuntahan ng mga turista dito sa Iligan or Iligan, no? Parang hindi nasakop to ng Iligan pala. Lanao, no? Papasok na ng Lanao daw to. So napakaganda mga kamungkil, no? Ganito. So pakita natin mga kamungkil kung ano yung kagandahan uh, sa kalikasan, no? Dito sa Pilipinas. Right. Bali ayan yung buong tropa mga kamungkil, oh. Ayan. So may dala kaming inumin. Yan si Ma'am Jong mga kamungkil, no? Uh, ilang araw na rin babalik na yan sa abroad. So nandito kami. Ito mga kamungkil, oh. Yan yung Tinago Falls, no? Nakapunta na talaga tayo sa wakas. So parang naano mga kamungkil, no? Napag, napanaginipan ko na tong lugar na to noon pa, noon pa nung papunta na kami dito, papasok na, pababa na kami dito mga kamungkil. Parang napa, napanaginipan ko na tong lugar na to, and then hindi ko hindi ko lang alam kung saan siya makikita. So ngayon, parang ano na, na yung panaginip ko na yun, naabot ko na mga kamungkil, nakita ko na. Sobrang ganda. Mamaya puntahan pa natin dyan mga kamungkil, oh. Nandyan yung pinakamaganda. Silipin natin. Okay. So right mga kamungkil na. Ayan. So yun po yung daanan mga kamungkil. Papasok kayo dito sa ano, uh, Tinago, no? Tinago Pool. So mamaya tingnan natin mga kamungkil, kasi kanina pagpasok na, papasok kami dito, ah, uh, hindi ko na video. Kaya pag out namin mamaya, videohin natin. Maganda din naman yung ano dun, uh, makukuha natin pag nasa taas tayo. Right, ngayon mga kamungkil, tingnan natin yung pinaka main view talaga dito, no, na laging binabalik-balikan ng mga ano, uh, turista. Right, napapansin nyo mga kamungkil, maraming life jacket na. So hindi tayo pwedeng pumunta doon sa malalim kapag ka, uh, hindi natin suot yung life jacket. Need talaga magsuot ng life jacket for your safety. Yan. Kita nyo, ang daming tao. Palibot yung tao. So bali dalawa yung entrada dito. Pwedeng dumaan dyan, uh, pwedeng papasok dito, dyan dadaan. Uh, kami mga kamukil, dito kami dumaan. No? Yan. Mamaya videoin natin yan pag uh, ano, palabas na kami mga kamukil. No? O ngayon, tingnan muna natin yung pinakamaganda na view, no? Bali yan po yung ano, pinaka ah, center, no? Ito yung binabalik-balikan talaga ng mga tao. Ah, hindi lang nature yung makikita natin, no? Kumbaga, makakita tayo ng rumaragasang ano, tubig. So, mamaya mga kamungkil, experience natin yung ano, pagsakay ng balsa, no? So, sabi ng ano, ng tagabantay dito, ah, mamamassage ka daw kapag lalapit ka dyan sa pinakabungad ng ah, bumubulusok na tubig. Kaya try natin mga kamungkil, no? Ayan, ito yung pinaka-view mga kamungkil, oh. Ano. Kung napapansin nyo mga kamungkil, kanina pumunta ko dun sa pinakaunahan. Ah, iba yung galaw ng tubig, no? Parang basta. Ah, marami na rin akong napupuntang falls. Pero pagdating ko dito, Mount Apo, narating ko na rin. So, mas nagagandahan ako dito at mas na-excite ako sa lugar na to. Ah, relaxing, no? Kumbaga, relaxing place. So, sa mga taong stress, no? Daming iniisip, pagod yung katawan, pagod yung pag-iisip, makaka-relax kayo dito, Tinago Falls, yan, no? So, kung napapansin nyo yung tubig, oh, napaka, ano, so, malalim, no? Ah, haka-haka ng mga tao, may mga divers na daw na pumunta dito, mga professional diver. So, hindi daw na ano yan, hindi, hindi talaga nalaman kung gaano kalalim dyan sa bandang gitna, no? So, wala tayong ibang makikita, kumbaga kahoy, yung paligid, you know. Hindi naman gaano kalakihan, siguro nasa ano lang. Yung paikot niya nasa thirty-five, no? thirty-five or twenty-five meters. Mula doon, papunta doon. Pero yung mula doon sa dulo, papunta dito, nasa mga forty meters yung lawak niya. So, try natin sumakay ng balsa mga kamungkil. Kaya experience natin yung sinasabi, no? Na mamamassage ka daw kapag lalapit tayo dyan sa bumubulusok na tubig. Try natin. O bali yung presyuhan dito mga kamungkil kapag sasakay tayo ng balsa. So itong balsa na to, so para dito sa umientrada dito, ito yung balsa nila, no? Itong balsa na naman to, kapag kagaling ka dito, dito ka pumapasok. Bali dalawa yung pasukan dito. So dapat pagsasakay dito, marami kayo, no? Nasa mga nine, no? By group kasi. Isang grupo, three hundred pesos yung singil nila, no? Kapag ka isang tao, limang tao, dalawa, o ganun pa rin yung presyuhan. So mas maganda, mas marami, sulit yung three hundred na binabayad natin. Sa three hundred pesos mga kamungkil, uh, within ten minutes tayo dyan na magstay. Yan.
So ayan, tulad niyan mga kamukil, mangilan-ngilan lang. So yung presyuhan niyan nasa three hundred pesos. Pagdating dyan, uh, ten minutes, wala na, babalik na naman. So kung sino yung mga gustong sumakay, sakay, no? Right? May mga ano naman dito, may mga lifeguard na nakabantay. <laughs> Oh, ayan, ito sila, ito yung mga kasama ko sila ma'am, no? So wala sa plano, hindi na pagplanuhan. Kumbaga dahil nakita namin walang trabaho mga kamukil, so napag-isipan, dagat sana yung trip namin. Kaso lang in-advise ni ma'am dito pupunta, nakaka-relax daw dito. So ayun, maganda naman yung view. Napakalinaw. Bali papunta dito mga kamukil, yan, dyan, dyan naliligo yung mga maliliit, yung mga bata, kumbaga for kids only. Dyan banda. <laughs> Pagdating ko kanina mga kamukil, dyan ako naliligo kaagad, no? So bago ako pumunta dito, so, magsuot tayo ng life jacket. Yan, napapansin nyo, maraming mga life jacket. Meron doon nakalagay. Kuha lang, no? Suot. Tapos bago papasok dyan, bago maliligo dyan. Right? Right, yan. Ayun, nakikita nyo mga kamukil, yung nagsakay ng balsa, lapit natin. Ayan, no? Nasa pinakabungad na sila mga kamukil, no? So yung may experience daw dyan, uh, yung bagsak ng tubig kapag uh, tumama sa katawan natin mga kamukil, uh, parang namamassage ka, no? Kumbaga. Hindi ko sila mga kamungkil. Ah. So, ah, malayo pala, oh. Napapansin nyo, dami pa rin naliligo, oh. Kanina, pagdating namin, hindi pa masyadong crowded. Pero ngayon, no, papansin nyo yung buong palibot mga kamukil, ayan, no? So, yung nakikita nyo hagdanan na yan, paakyat, no? Diyan, ka, diyan tayo dadaan mamaya. Uh, napakataas, no? Napakalayo pa yung uh, aakyatin natin bago tayo makapunta doon sa pinagparkingan ng mga sasakyan, no? O yung park area doon sa pinakataas. Tinago Falls mga kamukil. Sakop na to na, na kailangan talaga natin gumastos para lang mag-enjoy, mga ganyan mga kamukil. No? Ayan o, tulad niyan mga kamukil, oh. Isang tropa, isang grupo, no? Ewan kung saan galing to. Uh, ini-experience nila. So yung bayad niyan, uh, three hundred pesos pa rin. Yan, ini-experience nila yung kagandahan ng kalikasan, no? Oh, grabe, ang kalikasan natin. Ang gaganda, no? Marami pa tayong magagandang makikita sa Pilipinas. Naway sana lang mga kamukil, hindi pa ito yung maaabot ko, no? Sana balang araw mas maganda pa dito yung mapupuntahan ko, no? Ayan. Alright mga kamukil, no? So ayan, itry natin mga kamukil sumakay ng balsa, no? Kung ano yung experience kapag nandun tayo sa pinakadulo, puntahan natin, no? Saka sila, no? Ayan. Yung kapatid ko mga kamukil, ayan, no? Nagpapaturo ng langoy si ma'am.
Uh, try natin. Pumunta doon sa pinaka, yung pinakailalim, yan. Puntahan natin. Bali, kung titingnan natin dito mga kamukil, parang flat lang siya. Pero kapag lalapit tayo doon sa pinakadulo, ah, medyo nasa ilalim tayo, mas mataas yung dito banda, yung sa taas, no? Kumbaga nakasilong tayo sa mga bato dyan sa taas. So try natin para makita natin, no? So bali natawaran natin ng fifty pesos, no? two fifty. Yung singil sa amin two fifty. Right. Yan. Try natin mga kamungkil. Bali anim na tao kami, no? So nakatawad tayo two fifty. Bali O P na, walang susunod na sasakay. Kaya sabi ni sir, depende na do sa amin kung kailan kami babalik, no? So basta minimum ten minutes. Okay mga kamungkil, nandito na tayo sa pinakamalapit, no? Napapansin nyo, ayan na yun. Nakasilong tayo, no? Kumbaga, ayan, no? Ito yung ano natin, experience kapag nandito sa malapit. So hindi kaya ni ma'am, no? Si ma'am kasi may ano, medyo mahina yung puso ni ma'am. Ah, hindi kaya yung bagsak ng tubig, no? Yung presyo ng tubig. So kailangan tayong steady dito. Babalik na tayo. Yan. Iniwan natin si ma'am doon mga kamukil, no? Kasi yung presyo ng tubig, hindi kaya ni ma'am. Parang maano yung kanyang paghinga. So kami, nagpatuloy kami, no? Pasukin natin yan, pinakamalakas na ano ng tubig mga kamukil, no? Ito na. Talagang mamamasage ka pala mga kamukil pag nandito ka sa ilalim. Ayan, no? <laughs> Kakaibang experience! Sa loob. Kung ma-experience natin, laging umuulan. O, ayan, no? Papansin nyo, laging umuulan. Grabe! Experience mga kamukil. So ayan, mga kamukil, no? Tapos na yung anong adventure dun. So ayan, nakikita natin, no? Kanina grabe yung experience natin dyan. Uh, kakaiba pag nandun na tayo sa loob, no? Sobrang lamig. Kapag nandun ka, grabe, sobrang lamig, no? Ayan yung pinakataas niya. So yung palibot, ayan.
One, two, three.
Yan, no? Yan yun, no? So napapansin nyo, wala na masyadong tao, no? Hapon na kasi, hanggang four thirty lang daw, sabi ni ma'am. Yung pinagtanungan natin, hanggang four thirty lang. Alright mga kamungkil, no? Ayan, hanggang dito na lang po yung ating pagbablog mga kamungkil. Hanggang bukas na naman. Update na naman tayo sa trabaho. Yan. Patuloy naman tayo sa paghatid ng dagdag kaalaman bukas mga kamungkil. Ma'am?
Ito sa madasa.
Yes ma'am, pagka magbayad diri sa boot, sa kwan, balsa. Gusto niyo maadto dito?
Depende man sila bayad no.
By group siya, pero kung pila mo, tulo mo or duha?
Tulo ra.
two fifty siguro ma'am, pinakababa, two fifty. O mas ayos na ron, nga murag unlimited na, wala na kuan ba, wala na kasunod.
Kung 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 walay kung kami mo pitad, wa may bayad di ba?
Dili pwede.
Yan na sa taas, libre daw na.
Ambot lang kay sa mga pod ang giingon.
Asa tayo mo dire?
No, diri gikan.
Dire? Ingon mo nila dito.
Libre daw. Ambot lang basta pag-abot diri magsingil man sila.
Sa ate magpitad, kuan daw, depende na daw sa mo.
Depende og muhatag mo or dili. Ambot kay na may singil nila basta two fifty sa mo. Right, so yan. Nag Right, mga kamukil, no. So bali pa uwi na kami mga kamukil, no. Ito yung pinaka-hassle o pinaka uh, mahirap na dadanasin natin pag pumunta tayo sa Tinago Falls, no. Yung pabalik, no. O uh, nasa three hundred sixty-five steps yung kailangan mong daanan bago ka makarating doon sa parking area ng mga sasakyan, no. Bali ito yung dadaanan natin, simentado siya, no. So bali dalawang entrance pala dito mga kamukil. Naka, napapansin niyo yung kabilang bundok, ayan sa kabila, may entrance din yan, no. So ibang lugar din yung dadaanan nyo bago kayo makapunta ng Tinago. O yung daanan din dyan, lahat steps siya. Hindi katulad dito mga kamukil na may patag pa siya, di ba? Nakikita nyo may patag siya and then nag-steps na naman. So lahat ng position mga kamukil, parang ganito lahat, no, ng posisyon ng dadaanan. Steps and then may patag, tapos steps na naman. So napakataba ng utak ng nag-design nito, yan napapansin nyo, papunta dyan, no. So bali pa uwi na kami mga kamukil, no. Nandito tayo sa Tinago Falls. So papunta to. Yan, sa taas. Yun yung dadaanan natin.